Hi mga careers, dito mag-react lang tayo dito sa post ni Ma'am Amerie. Ito po yung sa post niya. Dito po ang kailangan ipaliwanag niya sa atin kung hindi naman na natin kailangan na maraming followers. Kasi kahit ako nga marami akong followers, pero kapag i-check ko talaga yung mas maraming manonood na, na non-followers talaga. Dito po sa kanyang post tungkol sa, nakita po natin yung post niya dito sa mag-viral na post ni Marian Rivera. Ito po, pakinggan po natin yung kanyang uh, sinasabi kahit konti lang kasi baka hindi natin pwede ipa-play ng marami dahil na full video dahil po makopyright po tayo. Ito po, ipakinggan, uh, ipakita ko sa inyo.
Mag-trending ang ating mga video kahit simple lang po. At ayan nga, nag-trending nga. Ayan, umabot siya ng one million views. So thank you po sa lahat ng uh, sumuporta, sa lahat ng nanood.
Uh, ayan ang mga careers, uh, aabot siya ng one M ang kanyang uh, views. Dito sa pag uh, bilang content creator, dapat talaga masipag ka. Dapat talaga, uh, talagang sabi niya kapal na mukha at talaga dapat na uh, <laughs> gawaan mo ng paraan para po ay mapansin ka. Ito po dito po sa pag bilang isang content creator. Kung marunong ka naman, kahit naman na react video uh, gaya nito, pwede kang mag-viral dito. Dapat araw-araw mo, uh, dapat araw-araw mo gawin to. Kung ikaw ay isang bilang content creator, dapat gawin mo itong gawin para po mas may chance ka na mag-viral ang iyong video. Yung mga, mga, mga video na mga video na viral, pwede mo yung gawin na video, nag-react ka diyan, tapos wag mo naman ipe-play ng uh, buo talaga yung video dahil po ay may chance talaga ma-copyright ka kapag ipe-play mo lahat. Kahit konti-konti lang na ipe-play po natin, kagaya ng ginagawa po natin, ginawa lang po natin yung video na to dahil po ay mag-react lang po tayo ng ilang, kung ilang mga uh, dito. Hindi, ito ang sinasabi niyang patunay dito ay hindi naman natin kailangan na marami tayong followers. Kailangan po natin na tiyaga, magawa tayo ng content. Kung wala tayong masuk maisip, maisip na content, kahit na maghanap tayo mga viral na con, uh, mga video, yun po gawa natin ng reaction. Doon po uh, mapapansin, doon po mapansin tayo ni Meta. At saka ba, malay po natin uh, viral po yung ating video kagaya ng ginagawa ni uh, Ma'am Amerie po, Ma'am Amerie Stories po yung kanyang page. Ito kasi po, siya po ang, kasi ang sa tingin ko dito po ay medyo masipag siya gumagawa ng video. Dito po, uh, dati-dati naman, hindi naman mo sa ito naman mas masipag siya gumagawa ng mga video at kung ano nang ginagawa niya. Kaya kailangan po natin yan, talagang masipag po tayo gumagawa ng video. Kahit na ano, mas kung pwede nga lang tayo ay talagang nakapokus tayo dito. Pero sa, sa tingin ko po na talagang alam po natin marami po tayong mga trabaho, iba't ibang mga trabaho, lalo na kapag mga O F W po tayo, talagang may mga trabaho po tayo, kanya-kanyang trabaho. Kailangan, kaya nga kung may time tayo, gumagawa tayo ng video. Kagaya, kagaya ko ngayon, sa trabaho po ako, pero break time natin po, kaya gumagawa ko ng video. Sa pag-edit naman, kahit naman sa trabaho ko, pwede ako mag-edit, pero yung mga thirty minutes, twenty minutes. Kasi ang pag-edit po, doon po tayo medyo mahirapan kapag tayo ay bilang content creator. Ako, doon talaga ako sa pag-edit na medyo, talaga, medyo talaga mahirapan ako kasi kailangan natin na uh, Kailangan natin pagandahin ang ating video kahit naman mm, medyo maintindihan ng mga ibang tao, ng mga, ng mga viewers natin kapag tayo ay magbigay ng mga reaction, lalo, lalo na ganito, mga video, uh, reaction video, talagang kailangan po natin ng medyo maliwanag ang ating mga sinasabi. Yan nga guys, maraming salamat. Sana mga sana mga sana may idea kayo na gumagawa ng mga content ng ganito. Kung wala tayong maisip na content, pwede kayo maghanap ng mga viral na content tapos gawa natin ng reaction. Yun po ang mga yun po idea po sa atin, mga tips na to. Pwede nyo gawin to at pwede naman nyo, pwede naman to, pwede naman, pwede nyo gawin to at pwede naman hindi. Yan mga karil, sana huwag nyo kalimutan i-follow ako sa Asialtv at saka may YouTube channel din po ako, Asialtv po. Yung aking YouTube channel, may mga in-upload ko po dito. Nandun din po ang full movie, ang full video doon sa YouTube channel. Magandang gabi po, magandang maraming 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 salamat po. Natapos mo ang video na po.